Effective pa nga ba ang Pinoy meta? Ang mga Pinoy playstyle ba na ito ay muling dodominahin ang mga rank games at pro scene sa loob at labas ng bansa? Ngayong araw, alamin natin kung paano ginagawa ng M P L P H teams ang isa sa mga pinaka nakakagulat na strategy sa loob ng Land of Dawn. Ito, ang Split Push. Ano nga ba ang split push strat na ito at bakit dapat natin itong matutunan? Ang split pushing strat ay isang in-game tactic kung saan ang isa o dalawang miyembro ng team ay minamaximize ang ongoing clashes o agawan ng main objectives para makasalisi sa enemy base at mabilisang tapusin ang laban. Layunin ng strat na ito na sabay-sabay na magbigay ng pressure mula sa iba't ibang bahagi ng mapa para malito ang kalaban at mas madaling makuha ang mga game objectives at kung maari, tapusin ang laro. Ito ay nakafocus sa mga macro plays kung saan sinisira nito ang orihinal na rotation o plano ng kalaban at pinagre-react na lamang nito ang katunggali para sumunod ito sa gustong mangyari sa team. Nagsisimula o ginagawa ang tactic na ito kapag nasa mid to late game na ang labanan, kung saan mas madali na para sa mga certain heroes na i-clear ang mga waves at tumiretso sa enemy base. Para magawa ito, kailangan may malaking objective o teamfight ang mangyari, habang ang isa o dalawang member ng team ay sinasamantala ang clash para basagin ang turrets papunta sa base ng kalaban. Dapat hintayin na maging busy ang kalaban para hindi agad makapag-react bago simulan ang tactic na ito. Kung magbabak ang kalaban, tiyak na makukuha ng team ang isa sa main objective ng game. Ngunit kung mag-decide man sila na hindi mag-react sa play na ito, tiyak na tatalunin sila ng ganitong strategy.
Oh my God! Oh my God, Benny!
Pero hindi lahat ng heroes ay kayang makagawa nito. Ang hero na dapat mag-split push ay dapat may kakayahang tumakas kapag kinakailangan, kayang manalo sa mga one v one na labanan kapag may nag-respond na hero para pigilan ng split push, at three, mabilis na makapag-clear ng wave. Kaya naman ang pinakabagay na hero sa playstyle na ito ay sina Hayabusa, Fanny at Ling. Habang sina Moskov, Beatrix, Karrie, Bruno at saka si Claude para sa mga marksmen. Ang mga heroes na ito ay mabilis makapag-clear, makapag-apply ng pressure sa kalaban at makatakas kung kinakailangan. Pero kailangan rin ng matibay na frontline heroes tulad ng tank at fighter para masustain ang damage ng kalaban habang nagbibigay ng space para ang iyong teammate ay makapag-push. Sobrang risky ngunit napaka-epektibo ng strategy na ito. Para magawa ito, kailangan ng eksaktong timing at komunikasyon para maging successful ang play. Dahil kung hindi, maaaring ito pa ang ikatalo ng iyong team.
Si Vico! Si Vico! Si Vico!
At ngayon alam nyo na kung paano i-execute ang split push strategy. Sana magamit nyo ito sa inyong mga ranked games at makapag-win streak na rin kayo. Practice at tamang in-game communication lang ang susi para magawa nyo ang playstyle na to. Pero ang tanong, ang Pinoy playstyle ba na ito ay muling madadominate ang M P L Philippines Season twelve at ang paparating na M five World Championship? Yan ang dapat nating abangan. Kaya naman sana ay meron kayong natutunan sa video na ito. Kung meron kayong mga suggestion o tanong tungkol sa strat na ito, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Maging laging updated at follow nyo kami sa aming mga social media platforms sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram at ang official website ng M P L Philippines Season twelve. At tandaan nyo, sa mundo ng Mobile Legends, kung may alam ka, tiyak na mas malakas ka, kaya ano pa ang hinihintay mo? Laban na!